Yung baho at tuyo mo ngayon.
Oo. So nakita ko nga yung mga comments. Okay, papaliwanag natin yan, no? So, yung post natin na yon, eto papaliwanag ko kasi mahal ko yung mga followers natin. Eh, hindi mayabang yung post na yon. Isa yung metaphor. Ano yan eh? Na, pag binasa mo yung ating, although na screenshot naman nila, papaliwanag ko rin kung bakit ko dinelete. Kung babasahin mo yung post, eto yon. Yan. Yan yan.
Yo guys, what's up? It's me again, Ricky OMAC. For today's video guys, magbibigay tayo ng reaction. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe ka na.
Maji.
Go, go, go! Yes sir! Yes sir! Yes sir! Ito nga yung post niya. So ipakita ko sa inyo. Nung madaling araw na kita ko na yung post na to. Wala naman sa akin yon at nag-react naman. Hindi naman ako nag-react doon kasi
Because
yung post niya kasi mga tol, so may pagka-logically and metaphor message yon. So ano bang metaphor mga idol? Pumunta tayo sa Google, ito hanapin natin yan. Yan ang ibig sabihin ng metaphor message.
Di totoo yan.
Mayroon pang iba nagbabas na ano, metaphor. Kaya pala metaphor kasi sabi nila metaphor. Kawawa ka naman idol. Marami ako nakikita influencer ka pa din naman. Maraming influencer din ang nagbabas sa kanya. Metaphor. Napakalalim na salita.
Paano masabi?
Example, bigyan ko kayo ng example. Pag binato ka, tumakbo ka.
Deserve.
Hindi, joke lang. Pag binato ka, batuhin mo rin ng tinapay. Parang ganun, idol. Kung ibig sabihin nun, pag binato ka, huwag ka nang gumanti. Hayaan mo lang sila. Di ba? So, ipagpapasa Diyos mo na lang. So, ganon ang ibig sabihin ng mga metaphor. Balik tayo, ito nga ang post niya. Habang tinatawanan ka nila sa pag-grind mo araw-araw, umiling sila sa ulam nilang tuyo at bahaw. Deserve.
Deserve, pahing ulam.
Guys, maraming natitrigger doon sa deserve.
Deserve, pahing ulam.
Dahil sa deserve. Okay na sana eh. Maganda na sana. Kaya lang maraming nagtitrigger doon sa dulo yung deserve. Kung pagbabasihan mo, ang ibig sabihin nito, nagpapaliwanag na si Jay, Team Katagumpay nito.
Champion? Rico.
Kailangan mong kumayod sa sarili mo. Kailangan mong magsipag. Hindi umasa sa iba. Kaya ka nandyan dahil hindi ka nagsisipag, hindi ka nagtsatsaga. At kung patamad-tamad ka, yun, wala kang mararating.
Focus.
As a content creator, isanay na siya doon sa mga ginagalawan niya, yung mga post niya, at lalagi kong naririnig din sa kanya yung mga ganyang malalalim na mga pananalita. Masasabi ko lang, mga tol, ay wala namang masama doon sa post niya.
Dude, what are you doing? Oh!
Maji.
Mayroon na lang talagang hindi nakakaintindi doon sa kanyang ibig sabihin.
Tinatawag ko ako.
Because.
So hindi naman talaga literally o exactly na kung ano yung sinabi ng bahaw at tuyo, iyon na yun. Malalim ang ibig sabihin nun mga guys.
Matalino ka mo ko!
Nagtitrigger lang talaga doon sa deserve.
Deserve.
Because.
Ang nakakalungkot dito mga idol, kung sino pa yung mga content creator na katulad ni Jay Katagumpay, di sila pa yung unang nagbaba sa tao. Dapat nagtutulungan tayo eh, mga content creator. Hindi tayo naghahatakan pababa.
What?
Taba ng utak mo! Diba? Kasi isa naman ang layunin natin at alam natin yun. Diba? Yun nga, pag nasa industriya tayo ng social media sa pagbablog, so kailangan tatanggap din tayo ng mga criticism.
Because.
Maji.
Constructive criticism, yung mga ibig sabihin constructive bash. Ba? Isa yan si Sir Jack Nyeming, na nagbabasket Team Katagumpay. Sir Jack, tingnan ko yung message mo. Nag-message ka sa akin eh.
Maji.
So ito pare, nagbigay ako ng konting post doon sa ano, kasi kawawa naman yung tao, masyadong itit na eh. So ito, sa isang puting damit, pag napatakan ng gatuldok na dumi, napapansin agad ang dumi, hindi ang puting damit. Tama. Sa dami ng nagawang kabutihan ni Team Katagumpay, sa isang pagkakamaling post lang, biglang nagbago ang lahat. Napupuna ang isang mantsa sa puting damit. Huwag na tayong magtaka, andito tayo sa mundong mapanghusga. Totoo talaga yung kasabihan, sa dami ng nagawa mong tama, yung mali yung tatatak sa isip ng tao. Totoo yun. Hindi tayo pinanganak ng perpekto. Minsan akala natin tama tayo. Kahit gumawa ka man ng kabutihan, may masasabi't masasabi sila sa'yo. Hahanapan ka ng mali. Hindi lahat ng nakapaligid sa'yo ay susuportahan ka. Minsan sila pa yung magpapahamak sa'yo o maghatak sa'yo pababa. Dalawa lang yan. Hindi nila narating yung narating mo, kaya ang labas, inggit. Hindi nila naintindihan ang nais mong ipahiwatig o iparating sa iyong mensahe. Ibig sabihin, logic yon, metaphor. Sumababaw, hindi nila naintindihan. Pag binato ka, tumakbo ka. Yun lang.
Okay.
Para sa akin guys, walang masama doon kung hindi ka nag-iisip ng masama. So yun lang guys. Kung hindi ka pa nag-subscribe, mag-subscribe ka na. Kung ayaw mong bigyan kita ng metaphor message, ha?
Maji.
So tandaan mo, pag binato ka, tumakbo ka.
Deserve, pahinging ulam.
Because.
Yun lang, mag-subscribe ka na at go go go, yes sir.
Yes sir!
Yes, sir.